Ngayong araw ay pag-usapan natin ang isang kasong hindi kailanman malilimutan sa bansang India. Ito ang kwento ng isang babaeng bigla na lang nawala ng walang kahit na anong iniwang bakas. Ang pamilya at mga kaibigan niya ay sobrang nag-aalala, ngunit ang nakakagulat ay ang kanyang kasintahan ay kumikilos na parang walang nangyari. Hanggang sa isang araw, sinalakay ng pulisya ang maliit na apartment ng kanyang boyfriend sa likod ng isang deli. Sa kusina, may nakita silang malaking 300 liter na ref pero hindi ito puno ng pagkain o anumang bagay na normal. Sa loob, nakatago ang mga pira-pirasong katawan ng isang babae. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa kanya at bakit nauwi sa isang nakakakilabot na krimen ang kwentong minsang puno ng pag-ibig? Ito ang nakakakilabot na kaso ni Shraddha Walkar at bago tayo magpatuloy, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa ating channel at pindutin na rin ang notification bell para sa mga panibagong kwento ng krimen na ina-upload natin dito.
Krimen X-Files.
Si Shraddha Walkar ay ipinanganak noong taong 1995 sa Vasai, isang tahimik na suburb ng Mumbai sa India. Lumaki siya sa isang karaniwang Hindu na pamilya. Ang ama niya ay may maliit na negosyo at ang kanyang ina naman ay isang housewife. Lumaki si Shraddha sa tradisyonal na paraan kung saan mahalaga ang pamilya at respeto. Mula pagkabata, siya ay masigla, matalino at independyente. Nag-aral siya sa Mumbai University at kumuha ng kursong brand management. Pagkatapos niya ng kolehiyo, sumali siya sa isang malaking e-commerce na kumpanya bilang customer service representative. Ang trabaho niyang ito ang nagbigay sa kanya ng pinansyal na kalayaan at pakiramdam ng kontrol sa kanyang sarili. Sa modernong opisina, mabilis siyang nakisabay at nakabuo ng malawak na social network. Noong taong 2019, nagsimula siyang gumamit ng dating app na Bumble at doon ay nakilala niya si Aftab Amin Poonawala. Mabilis silang nagkapalagayan ng loob at madalas silang nagbabanding sa pagkain, paglalakbay at sa sining. Mula sa simpleng mga date, unti-unting lumalim ang kanilang relasyon. Si Aftab ay kaakit-akit at palabiro. Gaya ni Shraddha, nasa customer service rin siya at may hilig sa photography. Sa kanyang modernong pananaw, nakuha niya ang pagmamahal ni Shraddha. Kahit magkaiba sila ng relihiyon na si Shraddha ay Hindu at si Aftab naman ay Muslim, nagdesisyon silang pareho na seryosohin ang kanilang relasyon. Lumago ang kanilang pagmamahalan pero hindi nagtagal, nakaranas sila ng pagtutol mula sa pamilya ni Shraddha dahil nag-aalala sila sa impluwensya ni Aftab dahil umano sa pagkakaiba nila ng relihiyon, ngunit hindi ito pinansin ni Shraddha.
Bagkus, lumipat pa ito sa Delhi noong unang bahagi ng taong 2022 para manirahan kasama si Aftab. Nag-upa sila ng simpleng flat sa Chhatarpur at namuhay na parang mag-asawa. Si Shraddha ay nagtatrabaho remotely habang si Aftab naman ay freelancer bilang isang photographer. Magkasama nilang ibinabahagi ang kanilang mga larawan, paglalakbay at pagkain sa kanilang mga social media accounts. Sa paglipas ng mga panahon ay tila nga ba perpekto ang buhay ng magkasintahan. Pero sa likod ng mga romantikong larawan, may unti-unting puwang na nagiging sanhi ng tensyon sa pagitan nila. Napansin ng mga kaibigan ni Shraddha ang kanyang pagiging tahimik at pag-iwas sa kanila. Hindi na rin ito nagkukwento sa kanila, mukhang palaging pagod at may mga bakas ng pasa sa katawan madalas. May ilang kaibigan na alam na siya ay nasasaktan pero inisip nilang simpleng pagtatalo lang ito ng magkasintahan at umaasang magbabago din si Aftab. At dahil pinutol na ni Shraddha ang ugnayan sa kanyang pamilya, lalo nitong nararamdaman na parang mag-isa lamang siya sa mundo. Sa paglipas ng mga panahon ay unti-unting nagbago ang relasyon nila ni Aftab. Mula sa pagmamahal, naging puno ito ng takot at kontrol, pero kahit ganoon, pinili ni Shraddha na manatili baka dahil sa paniniwalang kaya pa ring magbago ang lahat dahil sa pagmamahal o di naman kaya ay dahil baka wala na siyang ibang matakbuhan. Noong unang bahagi ng taong 2022, nakatira pa rin sila sa maliit na flat sa Chhatarpur, sa matao pero tahimik na lugar. Ito ay may makikitid na daan at lumang mga gusali. Si Shraddha ay patuloy na nagtatrabaho habang unti-unting nawawala ang sigla at kulay ng kanyang mukha. Bihira na siyang lumabas at ang mga pagbati ng kanyang mga kaibigan ay hindi na niya sinasagot. Hindi niya pinapansin ang kanilang mga text o tawag na para bang umatras na si Shraddha sa buhay at naipit sa relasyon na puno ng kaguluhan. Sa pagdaan ng mga araw ay lalo pang lumala ang kontrol ni Aftab. Binabantayan niya kung ano ang isusuot ni Shraddha, sino ang kanyang kinakausap at saan siya pumupunta, at dahil dito nagresulta ng kanilang madalas na pagtatalo. Isang araw ay ikinuwento ni Shraddha sa isa niyang kaibigan na sinaktan siya ng labis ni Aftab. Sinira ang kanyang telepono at banta pang patayin siya kung aalis siya. Dahil sa grabeng tinamo nitong mga sugat at pasa ay naospital pa ito, pero sa kabila noon nanatili pa rin si Shraddha sa piling ni Aftab dahil natatakot siya ng lubos dito. Ngunit dumating ang kalagitnaan ng Mayo at nangyari na nga ang isang nakakahindik na krimen na hindi kayang isipin ng isang normal na tao. Ang mga social accounts ni Shraddha ay biglang nagsiwalaan at ni text o tawag ay hindi na siya makontak na tila ba bigla na lang itong naglaho na parang bula. Ang huling mensahe niya mula sa mga kaibigan ay noong Mayo 17, pero pagkatapos noon ay hindi na siya makontak. Nang tinanong ng mga kaibigan ni Aftab, Sinabi niyang iniwan na daw siya ni Shraddha at tumakas kasama ang ibang lalaki at pinutol na daw nito ang lahat ng koneksyon nilang dalawa. Pero sa kabila ng mga sinabi ni Aftab, wala ni isa sa mga kaibigan ni Shraddha ang naniniwala sa kanya. Sa isip-isip nila ay hindi iyon kayang gawin ng isang taong buong pusong iniwan ang kanyang pamilya, lumipat ng lungsod, tiniis ang pang-aabuso at aalis lamang ng walang paalam. Sa mga oras na iyon ay sigurado silang may nangyari kay Shraddha. Gabi noon ng Mayo 18 taong 2022, naging eksena ng isang karumal-dumal na krimen ang maliit na flat nina Aftab at Shraddha sa Chhatarpur. Iba ito sa mga naunang pagtatalo nila. Sa araw na iyon, nagdesisyon si Shraddha na tapusin na ang lahat at bumalik na sa kanyang pamilya. Pero ang mga salitang iyon ang nagpasiklab ng galit ni Aftab. Sinugod niya si Shraddha at sinakal niya ito ng buong lakas at galit. Lumaban at sumigaw si Shraddha pero parang walang nakarinig kaya nagpatuloy ang pananakal ni Aftab sa kanya at nang siya ay binitawan nito, wala na itong buhay. Sa kabila noon ay hindi nagpanik si Aftab. Sa halip, lalo siyang lumubog sa kadiliman. Nanatili ang katawan ni Shraddha sa flat ng buong gabi at kinabukasan, bumili siya ng malaking refrigerator na humigit kumulang 300 litro, mga kutsilyo, panlinis at mga plastic bag. Sa mga sumunod na araw ay hinati-hati niya ang katawan sa 35 bahagi at binalot niya ito sa plastic at inilagay sa freezer. Pagkatapos ng 2:00 ng umaga, habang tulog na ang Delhi, dinala niya ang ilang piraso ng katawan ni Shraddha sa kalapit na Murali Forest gamit ang backpack at itinapon, inilibing o itinago niya ang mga ito sa ilalim ng bato at mga palumpong. Hindi pa ito nakontento at sinunog din niya ang mukha at mga daliri ni Shraddha para hindi na siya makilala. Sinira din niya at tinapon ang mga damit at dokumento ni Shraddha sa Yamuna. Binasag din niya ang teleponong ginagamit ni Shraddha sa trabaho. Pagkatapos noon ay gumamit ito ng mga deodorizers at scented candles para takpan ang amoy sa kanilang apartment. Pagkatapos ng lahat ng iyon, namuhay si Aftab na parang walang nangyari. Sa mga sumunod na araw, nakuha pa nitong manood ng mga palabas ng magdamag, umorder ng pagkain at muling sumali sa mga dating apps. Minsan pa nga ay inimbitahan din niya ang ibang babae sa parehong apartment na kinalalagyan ng mga pira-pirasong katawan ni Shraddha, pero ni isa sa kanila ay walang nakaisip ng kahit anong mali. Habang lumilipas ang mga linggo simula nang mawala si Shraddha, lalo lang nag-aalala ang ama niyang si Vikas Walkar. Tinatawagan niya ang anak pero walang sumasagot. Nagpapadala din ito ng mga mensahe sa anak pero hindi ito binabasa. Ganon din ang mga kaibigan ni Shraddha. Nagsimula silang tumawag kay Aftab para alamin ang sitwasyon at unti-unti ay nagiging kahina-hinala ang kanyang mga sagot. Sinabi niya na iniwan siya ni Shraddha na nagsawa na daw siya sa kanya kaya lumipat ito sa ibang lalaki. Sinabi rin niyang lumipat siya sa ibang lungsod at wala ng komunikasyon sa kahit sino, pero wala sa grupo ng mga kaibigan ang naniwala sa kwentong iyon. Hindi ganon si Shraddha, hindi siya yung tipong aalis ng walang kahit isang salita, lalo na sa mga taong pinagkakatiwalaan niya. Dumating ang Oktubre 2022, halos 5 buwan matapos mawala si Shraddha, nagdesisyon si Vikas na pumunta sa istasyon ng pulis sa Mumbai para magsampa ng formal na reklamo. Ibinigay niya sa pulis ang lahat ng impormasyon tungkol sa relasyon ng kanyang anak kay Aftab, kasama rito ang mga pagtatalo at pang-aabuso na dinanas ni Shraddha sa kamay nito. Agad namang ipinasa ng pulis sa Mumbai ang impormasyon sa mga otoridad sa Delhi. Noong November 12 taong 2022, matapos makatanggap ng impormasyon mula sa pulis sa Mumbai, pinuntahan ng mga pulis sa Delhi ang apartment ni Aftab. Sa simula, kalmado at nakikikooperate siya at patuloy niyang ipinagkakaila at sinasabing kusang loob daw na umalis si Shraddha sa kanilang apartment. Sinabi din daw niyang gusto nitong tapusin ang kanilang relasyon, nag-empake ito at umalis kasama ang ibang lalaki. Ngunit nang tanungin tungkol sa address niya, contacts o ebidensya ng kanyang pag-alis, wala siyang maibigay na tiyak na impormasyon. Napansin ng mga pulis ang mga inconsistency sa kanyang pahayag at nagdesisyon na i-detain si Aftab para sa mas malalim na pagtatanong. Sa interrogation room, pinagsalitan ng mga investigador ang pagtatanong sa pinakamaliit na detalye hanggang sa pinakamalaki. Mga gawi sa pamumuhay, transaksyong pinansyal, aktibidad sa telepono at surveillance camera sa paligid ng kanilang tirahan. Unti-unti nang nahuhuli sa sarili nitong bunganga si Aftab at pagkatapos nga ng mahigit 6 na oras ng matinding interogasyon, ipinakita ang bawat ebidensya ay sa wakas ay bumigay siya at inamin na pinatay niya nga si Shraddha. Ginawa daw niya iyon noong gabi ng Mayo 18. Inamin niya ang buong pangyayari mula sa pagsakal, paghiwa-hiwalay ng katawan, pagtago sa refrigerator hanggang sa pagtatapon ng mga bahagi ng katawan nito sa Mirali Forest. Na-record ng buo ang testimonya ni Aftab. Dinala pa niya ang mga pulis sa bawat lugar ng krimen at ipinakita din niya kung saan niya inilibing o itinapon ang katawan. Ang ilang lugar ay eksaktong tumutugma sa GPS data mula sa kanyang telepono. Sa interogasyon, hindi nagpakita ng kahit kaunting pagsisisi si Aftab. Tumugon siya ng kalmado sa mga tanong. Minsan ay detalyado niyang ikinukwento din ang paghihiwa-hiwalay ng katawan na parang simpleng gawain lang ito. Inilarawan ng mga investigador na kakaiba ang kanyang kawalan ng emosyon, sobrang kontrolado at nakakatakot ang kanyang kalmadong kilos. Ang paunang pagsusuri naman ng psychiatrist ay nagpakita na lubos na alam ni Aftab ang kanyang ginagawa at walang senyales ng seryosong mental disorder dito. Ibig sabihin, mananagot siya ng buo sa ilalim ng batas sa pamamagitan ng kanyang pag-amin kasama ang forensic evidence, physical evidence sa lugar ng krimen, digital data at testimonya ng mga saksi, naisara ng pulis ang kaso at formal na inaresto si Aftab at inilagay sa yugto ng prosecution.
Agad namang sinelyuhan ang apartment at di naglaon ay natagpuan ng mga pulis ang mga bakas ng dugo na pinunasan sa dingding at sahig. At sa freezer ng refrigerator, may mga likidong pinaghihinalaang parte ng katawan na tumago sa loob ng appliance. Noong gabi ding yon ay nagsagawa ang mga pulis ng search sa gubat ng Murali Forest at di naglaon ay natuklasan nga nila ang mga plastic bag na may mga lamang buto ng tao, isang bahagyang sinunog na bungo at maraming bahagi ng katawan na sobrang nabubulok na. Dinala ang mga parte ng katawan para sa testing at ikumpara sa DNA sample mula kay Vikas. Di naglaon ay lumabas ang resulta at si Shraddha nga iyon. Sa wakas ay lumabas na ang kakilakilabot ng katotohanan. Mabilis namang iniulat ng Indian media ang krimen at ang buong bansa ay nagulat sa tindi ng ginawa sa kanya. Pagkatapos namang umamin ni Aftab, nakipag-coordinate ang pulisya sa Delhi sa mga forensic team upang saliksikin pa ang buong apartment sa Chhatarpur, pati na rin ang Mehrauli Forest kung saan itinapon ang mga parte ng katawan. Sa apartment, nakakita ang mga eksperto ng maraming kakaibang bakas kahit na pinunasan ang dugo sa ilalim ng tiles at sa dingding. May nakita pa ring bakas gamit ang espesyal na biological detention equipment. Sa kusina, kinumpiska ang mga kutsilyo, cutting boards at iba pang matutulis na kagamitan para suriin. Partikular na sinaliksik ang 300-liter na refrigerator kung saan itinago ni Aftab ang katawan ni Shraddha ng maraming araw at kahit nilinis ng malakas na kemikal ang loob, may natira pa ring organikong bakas at kakaibang amoy sa loob. Maliit ang apartment at hindi rin soundproof, pero kahit ganun, nanatiling tahimik ang ginawang krimen ni Aftab. Sa pagpapatuloy ng investigasyon ay nakipag-ugnayan din ang mga pulis sa mga kapitbahay at residente ng kanilang apartment, pero karamihan ay nagsabi na wala silang narinig o napansin noong gabing nangyari ang krimen na lalo pang nagpatindi sa takot ng mga kapitbahay. Sa Mehrauli Forest naman ay nagsagawa ang mga pulis ng malawakang paghahanap gamit ang sniffer dogs at tracking equipment. Batay sa detalyadong testimonya ni Aftab, nakahanap sila ng 13 na bahagi ng katawan sa iba't ibang lokasyon. Ang ilan ay inilibing ng mababaw, ang iba ay itinago sa puno o pinatungan ng tuyong dahon. Kabilang dito ang mga sinunog na bungo at ilang hiwa ng buto. Ang natitirang bahagi naman ng katawan ay ipinadala sa All India Institute of Medical Sciences para sa autopsy. Tugma namang tinukoy ng mga eksperto na katawan nga ito ng isang babae at tumutugma ito sa oras ng pagkamatay sa petsa na naiulat na si Shraddha ay nawawala. Pinakita rin ng pagsusuri na ang mga hiwa sa buto na ginamit ng killer ay matalim na kutsilyo. Maayos ang pagkakagawa sa krimen at sinadyang iniiwasan ang mahihirap na bahagi tulad ng pelvis at malaking femur. Kinumpirma din ng DNA mula sa ngipin at bone marrow sa DNA sample mula sa ama ni Shraddha at 100% na sila ay nagmatch. Ibig sabihin, si Shraddha nga ang pinagpira-pirasong laman. Natukoy din ng forensic pathologist na ang sanhi ng pagkamatay ay strangulation na nagdulot ng asphyxiation at tinatayang nangyari ito noong gabi ng Mayo 18. Kasabay nito, sinuri rin ang data mula sa phone, computer, At search history ni Aftab. Doon ay lumabas ang mga mas nakakakilabot na katotohanan. Bago at pagkatapos ng krimen, nag-search si Aftab ng mga keyword tulad ng how to dismember a body without leaving a trace, how to dispose a body, at pati na rin Dexter techniques na tumutukoy sa karakter sa popular na TV series tungkol sa isang professional serial killer. Lahat ng ebidensya, mapapisikal, digital at forensic ay nagkakatugma at dahil dito ay walang duda na pinatay ni Aftab Amin Poonawala ang kanyang kasintahan, hinati-hati ang katawan, itinago sa freezer ang iba at ang iba ay itinapon pa sa gubat. Pagkatapos ng kanyang pag-amin at kumpirmasyon ng forensic sa pagkakakilanlan ng biktima, inilunsad ng pulisya sa Delhi ang full-scale investigation. Hindi lang layunin ng investigasyon na makakuha pa ng higit pang ebidensya para sa kaso, kundi pati na rin muling buuin ang buong serye ng ginawa ni Aftab. Sinimula ng mga investigador sa pagsusuri ng lahat ng electronic devices ng suspect kasama ang kanyang cellphone, laptop at social media account. Kinolekta rin ng mga pulis ang GPS data mula sa phone ni Aftab. Ipinakita ng mapa na ilang beses siyang naglakad patungo sa Mehrauli Forest sa kalagitnaan ng gabi o madaling araw mula Mayo 19 hanggang unang bahagi ng Hunyo na tumugma naman sa kanyang pag-amin tungkol sa pagtatapon ng mga bahagi ng katawan. Maraming beses na ininterrogate si Aftab. Sa simula ay tila kalmado at kontrolado siya, pero unti-unting lumabas ang kahinaan nang harapin siya ng konkretong mga ebidensya. Tinawag din ng mga investigador ang mga psychologist para suriin ang kanyang mental na estado, ngunit wala namang malinaw na senyales na may malubhang problema ito sa pag-iisip. Planado at sinadya ang kanyang mga kilos at sa mga oras ng krimen ay alam niya ang kanyang ginagawa. Nakiusap din ang mga pulis sa mga key witnesses na magsalita, mga dating kaibigan ni Shraddha, kamag-anak, kapitbahay at mga taong nakatrabaho ng magkasintahan para magbigay ng kanilang mga testimonya, ngunit walang sino man ang naglakas loob na maging witness dahil itinuturing itong pribadong usapin. Kinumpiska rin ng mga pulis ang mga resibo para sa refrigerator, kutsilyo at iba pang gamit ni Aftab sa krimen na lahat ay binili niya noong Mayo 19, eksaktong isang araw matapos niyang patayin si Shraddha. Sa paglipas ng mga araw ay lalong lumulobo ang case file. Daan-daang pahina ng dokumento, transcript ng mga pahayag, larawan ng crime scene, forensic examinations at digitized na usapan. Sa pagtatapos ng taong 2022, natapos ng pulis ang kanilang investigasyon at ipinasa ang kaso sa korte sa Delhi. Lahat ng ebidensya ay nagturo sa isang direksyon. Hindi ito basta-bastang krimen lamang. Ito ay isang maingat na pinagplanuhang kaso ng pagpatay at isinagawa ng may kalamigan na para bang ang konsensya ng salarin ay matagal na ding nagyelo sa loob ng refrigerator. Humarap si Aftab sa maraming mabibigat na kaso, kabilang ang murder, destruction of evidence, misleading investigators at Desecration of a corpse. Mula sa tila normal na boyfriend, ipinakita ni Aftab ang kanyang tunay na kulay. Siya ay isang malamig na killer. Ang refrigerator na dati ordinaryong gamit ay naging simbolo ng walang pusong kalupitan kung paano niya itinago ang lihim sa loob ng maraming linggo. Noong unang bahagi ng taong 2023, opisyal nang sinimulan ang paglilitis ng kaso ni Aftab Amin Poonawala sa korte sa Delhi. Mula sa unang sesyon, ang paglilitis ay nag-akit ng matinding atensyon mula sa media, publiko at mga abogado sa buong India. Araw-araw, daan-daang reporters, mamamayan at women's rights activists ang nagtipon sa labas ng korte at naghihintay ng pinakabagong development sa isa sa mga pinakanakakakilabot na kaso sa modernong kasaysayan ng bansa. Ang indictment na mahigit 6,000 na pahina ay naglalaman ng kumpletong photographic evidence, testimonya, forensic test result, online search log, GPS location data at physical evidence mula sa crime scene. Ang abogado naman ni Aftab ay humingi ng paliwanag at sinasabing may mental disturbance sa kanyang kliyente at dumadaan ito sa trauma sa nakaraan, ngunit ang medical examiner report na ipinakita sa korte ay nagpapatunay na si Aftab ay mentally competent, malinaw ang isip at alam ang lahat ng kanyang ginagawa. Sa buong paglilitis, nanatili lamang na walang emosyon si Aftab. Hindi siya humingi ng tawad at hindi nagpakita ng pagsisisi. Ito ang lalong nagpabigat sa damdamin ng pamilya ng biktima, lalo na kay Vikas Walkar na ama ni Shraddha. Sa isang nakakalungkot na sandali, sinabi niya sa korte sa may pag-iyak na boses na si Shraddha ay may simpleng nais sa buhay. Yun ay ang mahalin ng tapat ng kanyang minamahal. Hindi siya karapat-dapat mamatay ng ganun at tiyak na hindi rin siya karapat-dapat na tratuhin na parang basura. Ang opinyon ng publiko sa India ay nagkaisang humiling ng pinakamahigpit na parusa laban kay Aftab. Ang mga organisasyon para sa kababaihan, human rights activists at mga abogado sa buong bansa ay nagsalita upang humingi ng hustisya para kay Shraddha. Matapos ang ilang linggo ng paglilitis, inihayag ng korte ang hatol. Si Aftab Amin Poonawala ay napatunayang guilty sa premeditated murder kasama ng iba pang kaso. Siya ay hinatulan ng life imprisonment ng walang parol. Ang hatol ay tiningnan bilang malinaw na pahayag ng hustisya sa India sa harap ng isang brutal na krimen na lumampas sa hangganan ng moralidad ng tao. Pagkatapos ng huling paglilitis ng opisyal na inihayag ang hatol, walang palakpakan at walang nagdiwang na gaya ng ibang pagtatapos ng ibang kaso. Dahil kahit na naipagkaloob na ang hustisya kay Shraddha, hindi na maibabalik ang kanyang buhay. Naiwan naman sa ama ni Shraddha ang isang urn na naglalaman lamang ng ilang piraso ng katawan ng kanyang anak na di kalaunan ay kanilang inilibing. Pagkatapos sinara ang kaso, namuhay ng tahimik ang ama ni Shraddha at tinanggihan ang lahat ng interview, At nag-iwan lamang ng isang pangungusap sa maikling press conference na sana walang ama ang kailangang hanapin daw ang kanilang anak sa paraang ginawa niya. Sa social media, nagpasiklab ang kwento ni Shraddha ng matinding debate tungkol sa karahasan sa relasyon, lalo na sa mga cohabiting relationships, interfaith relationships at pang-aabuso ng emosyonal na kapangyarihan. Nagsimulang ibahagi ng mga tao ang mga senyales ng emosyonal na kontrol mula sa pagbabawal ng pakikipagkaibigan, pagbabantay sa telepono, hanggang sa mga iba't ibang anyo ng pang-aabuso. Maraming organisasyon pa rin ng kababaihan ang nananawagan sa pamahalaan ng India na palakasin ang batas para protektahan ang mga biktima ng isang informal na relasyon. Nailunsad din ang mga kumpanya upang hikayatin ang mga babae na i-report ang karahasan at palawakin ang psychological at legal support para sa mga biktima. At dyan nagtatapos ang kasong tinalakay natin ngayon. Palaging tandaan na walang relasyon ang mas mahalaga kaysa sa kapalit ng iyong buhay. Kahit gaano pa kalalim ang pagmamahal o gaano ka pa ka-invest sa isang relasyon, kung may senyales ng kontrol, pang-aabuso o karahasan, huwag itong ipagwalang bahala. Ang mga senyales ay maaaring hindi laging halata. Minsan, ito'y simpleng pagbabantay sa iyong telepono, pagbabawal sa pakikipagkaibigan o pagmamaniobra sa iyong damdamin. Kung mararamdaman mo ang takot, pagkakulong o patuloy na pangamba sa taong malapit sa iyo, ay ito ay isang babala. Ang aral ng kwento ni Shraddha ay mahalaga ang sariling kaligtasan. Huwag hayaan ang pag-ibig o relasyon ang maging dahilan ng pagkawala mo sa mundo. Kapag may nakikita kang ganitong senyales sa iyong sarili o sa isang mahal sa buhay, magtanong, makinig, humingi ng tulong at huwag matakot magsalita. Ang tunay na pagmamahal ay hindi dapat maging dahilan ng takot o pinsala. Laging unahin ang kaligtasan at huwag hayaan ang pag-ibig ay maging dahilan ng katahimikan sa harap ng karahasan. At kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay maraming salamat sa iyong patuloy na suporta. Gaya ng dati ay i-comment mo naman kung ano ang saloobin mo sa kasong ito at ilagay mo na rin kung anong oras mo ito napanood at saan para naman alam namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa muli at palaging mag-iingat.